Ka daw kasi.
Nakakakilig na mga kaganapan nina Kim Chiu at Paulo Avelino or KimPau sa programang It's Showtime. Umpisa pa lang ng kanilang song performance, halos hindi na marinig ang kanilang kinakanta dahil sa sobrang sigawan. Makikita sa dalawa na palagay na sa isa't isa at walang ilangan habang hawak kamay at nagtititigan. Lalong pinakilig ng KimPau ang audience ng It's Showtime nang umiikot si Kim Chiu at kalaunan yakap sa mga bisig ni Paulo Avelino. Lalong naghihiyawan ang mga tao na magkalapit ang mukha ng dalawa dahil iisang mikropono na lang ang kanilang ginagamit sa pagkanta. Pagkatapos ng kanilang performance, pinagsabay naman sina Kim at Paulo sa pagsigaw ng What's Up Madlang People.
What's up, Madlang People? Grabe, hindi ba
Hinihingian din sila ng isang word na sasabihin nila sa isa't isa at nauna si Paulo Avelino at kaharap niya si Kim.
Ikaw, Kimi.
Salamat. Umakyat sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa taas ng audience area para puntahan ang kanilang mga fans para makapag-picture sa kanila.
Chinita, congrats! Flower natin binigay na. Pau Pau, congrats! Group na lang kami, group na lang kami. Ibigay
Nakatanggap ang KimPau ng mga regalo mula sa kanilang fans na dumayo pa sa It's Showtime para sumusuporta sa kanila.
Ibigay mo na muna tayo.
Di wag niyong kuyugin. Paano po? Sa ano na lang? James, ikaw na ba?
At todo naka-smile ang dalawa habang kinukuhanan sila ng picture.
Pwede po.
Sino ako doon?
One more po. Here po. One, two, three.